Pasilip ko lang sa inyo to mga kabok, monster size. Huling sulyap. Dahil kukunin na to bukas. Sana alagaan siya mabuti ng magiging bagong amo niya. Hindi ko siya talaga binubusog. Minimaintain ko lang yung katawan niya. Unti-unti lang yung pakain. Saka hindi lagi. Hindi lagi pakain. Ay no, parang naglalandi siya kasi mahangin. Gusto niya magpakawala ng sapot. Ayun oh, nakaangat yung puwet. Ito pa yung isa na kukunin. Ayan, dalawa yung kukunin bukas linggo. Huling sulyap sa kanila. Ang matitira na lang sa akin yung maliliit. Parehas tala. Ang lakas nito pagka nagte-take down to mga kabok. Talagang sunggab eh. Sunggab talaga to pagka pinapakain ko. Minsan natatakot din ako. Parang tarantula. Talagang nilulundag niya yung lats. Yun lang mga kabok. Ingat kayo palagi. Maraming salamat.